Oh, wala tayong magagawa kako.
Ay. Ano?
Eh, ting mamakbong. Ayan. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Maaliwalas na at wala na po ang kubo. Nako. So kailangan pala natin. Wala namang ahas. Ha? Sana mayroon ano? Cobra? Wala. Ito papatag-patagin na. Di puputulin din yan. Kulang. Kulang pa ng isang ano dito. Ano ba? Isang ano kaya magandang itanim dito? Maganda, taniman pa ng mangga to. Ano pa ba pwedeng itanim dito ng ano? So ayan. Wala na po ang kubo. Naagiba na nila. Ilang araw giniba? Two days. Andun pala si Rizal. Oh. Ano yon? Ayan na si Romel. May delivering lechon. Grabe. Ayan, sa mga bibili po ng lechon, wag na po kayong tumawad. Ang mahal ng baboy. <laughs> De, grabe po. Nakakaano yung uh, baboy. Sobrang taas. May delivery kanina. Sabi ko, pre, patawad naman ako ng five hundred. Kasi kako, pag, paghatian naman natin yung ano. Kasi grabe na daw yung mga nag-aalaga ngayon. Nag, nagmamalaki. Oh, wala tayong magagawa kako.
Ay. Ano?
Eh, ting mamakbong.
Kaya bunga ni Marian.
Sinusunog nila, bakit na?
Kaya tayo, kaya mayo. Ini Brad. Ali, anak may kaya ako subong kaya tayo.
Bagay, pag binaklas pa yan. Ah, marami naman tayong panggatong.
Na.
Hinayang sana ako, pero sayang yung kawayan, hindi nyo na ano yan? Na, wala na.
Bubukbuk na ako yan.
May bukbok na ba? Oh, puro bukbok na pala. Puro daw bukbok.
fifteen.
So, ito. So, ano ba ang ano? Yabang nito. Andun na naman pala si Naropa na. Oh, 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 oh. Di niya kayang umakyat. <laughs> Ayan. Tapos may proposal si Papa Yam. Lalaglagan na yung mangga. At mapitas na yan ah. Ano? Kasi si Bebe gusto niya dito uli. Yung platform. Maganda sana yon kasi yung ano ko nga, yung loft, makakadiretso na sana doon. Pero si Papa Yam, ang proposal niya naman dito sa gitna ilagay. Lalagay dito. Akyat ka, may parang kwadrado dyan na flat lang na ano, parang ganun din eh. Bakit kailangan pang ganun ano? Parang useless na eh. Isipan nga namin maigi yan. At uh, dito na, may tubig na rin. Kung pupunta ka dun, ganun din. Parang uh, uh, tingnan natin kung anong maganda. So, ayan po mga ka-farmer. Ano yun? Isda? Ah, pagong. Ang bihira. Talaga naman ang pagong ano. Yun oh. Oo. Oh. Pagong. Ayan. So, wala pong trabaho ngayon. Didilig lang si Papa Yam. Ayan, wala na yung kubo. Tapos di ko alam kung anong lalagay dyan ni Bebe. Pwedeng uh, another uh, talisay. Yun, lalagyan na lang po ng damo. Saan, dal saan nahatid? Saan mo hatid? Tapos sa Sabado meron ka?
Oh, birthday ko meron ako eh.
Kailan? Saan?
Saan? Hermosa.
Anong oras?
Umaga.
Ah, umaga. Di meron kasi ako. Alas kwatro ng hapon, Dolores.
Sa linggo.
Sabado rin. So, ayun po. Order ni Ming. <laughs> At, ayan mga ka-farmer, pinag-iisipan natin. Baka isa na, isara na lang muna natin yan. Bili na lang uli ako nito kay ano. Meron pa nga kay, kay ano sobra eh. Kaya lang mga, mga bata niya binigay gray. Bihira yan. So ipapalit natin yan. Ah, bibili tayo ng ilang piraso pa siguro para makumpleto na ni Junjun yung ano yan, masara na. So saka na muna siguro yung dito. Priority na lang natin muna yung doon. Unahin na natin yung yung doon po.
Para alam nyo na, matapos na yan. Kung gagastusan man, makabalik agad yung puhunan kung mabilis matatapos, diba? So, niisip ko nga kung paano kaya natin gagawin kako, bebe, kung ipapaguhit mo muna. Kung tayo ang gagawa, sigurado matatagalan tayo dyan. Ano, kung ipapakontrata mo naman, tingnan natin kung magkano aabutin. Kasi kung kontrata, tingin ko mas mabilis kaysa sa yung kami-kami na naman ang gagawa. Nako, stress pa. Oh. Buti pa si Namdokmay, lumalaki. Taas na ngayon, oh. <laughs> Namdokmay, bungahan mo naman kami, ha. Pwede ka nang mamunga kung gusto mo. Kaya lang bago po yung mga ano niya din eh. Kaya malamang uh, hindi pa. So, magdadahon pa yan. Oh, talaga naman. Grabe ang init mga ka-farmer. Ayan na oh. Wow, nakakapanibago. Wala nang kubo. Biglaan lang to, wala naman sa plano ito. Si Bebe ang nag-decide na anuhin na kasi nga nung si Nene nakita doon sa taas. Delikado, natakot kami bakang parang mahuhulog ba. Doon sa na yung bulok-bulok na ano yung platform dito sa labas, na andun siya. Naku, napatakbo si Mama Beth. Sabi niya, naku, walang ginagawa yung boys, pagiba mo na yung kubo at total di na rin naman ginagamit. Nagiging pahingahan po nila pagka tanghali, yon. <laughs> Makikita mo sila yon, mga boys, pag tanghali. Pero hindi na rin naman po kasi talaga ano. Dami na rin eh. Kasi pangbisita, meron na po, na andun na sa ano, ang ganda ng kubo, di ba? So ano na, hindi na rin magagamit nga. Tingnan natin yung nagawa nila kahapon kasi nag uh, na-expect ko magpapasok sila pero ano, siguro wala namang day off, nagdire-diretso sila sampung araw. Kaya ano, pahinga din. Di ko lang alam kung baka bukas, Biyernes, tapos baka Sabado, Linggo pumasok na ang mga yon. Magkakaalaman. So sulpot naman na lang yan eh. Ayan.
Yan natin yung ano. Gusto kong tuso ano, Papaya, mag, sabi ko magpatusok kami ng marker doon kung hanggang saan yung tambak, mga gilid, para at least yun ay po yung mas susundin ba. Okay. Baba tayo. So ayan, ito hanggang dito na lang ang hukay talaga niyan. Parang yung kalapati ko parang nangitlog pa ata dito sa yung ayaw pumasok. Ay, stop na tayo sa pagbibili at ang dami na nila. Bigat-bigat na rin yung pakain. Although nakukuha naman po sa pakonti-konting ano, singit-singit <laughs> vlog. So ayan na. Tigas na oh. Kaya lang, sana naman hindi sila nagkamali dito. Ito yung sinasabi ko kahapon na sana hindi na muna nila pinalabas yung tubig. Kasi ganda na ito, okay na to. Siguro hanggang dyan na lang. Tama na siguro kasi ayan, may tubig na rin. Hanggang dyan na lang. Ito pwede pang kayudin. Baka makakakuha pa dito. Tapos, ayun, siyempre, eh, ganun pa. Ito, hindi pa po nakukuha na niyan. O, hanggang dun. So ito, halos kalahati pa po. Hindi pa po nakukuhanan. Ayun pala, yung doon na lang. Ito, nakuha na na rin, natuklap na. Pero malay natin, baka makakuha pa dito. Dapat, kasi ang ano ko, parang nag-ano na din po, nag uh, buhangin na yung may lumabas na parang, hindi pa naman buhangin, pero naandun na eh. Nasa malapit na po sa may buhangin kasi may mga bato-bato na na nakuha, especially yung doon. Kaya tama na siguro yan. Nagulat si Papa Yam. Sabi ko yung alatiris, aling alatiris kanya yung doon sa may kanto ng ano, kasi may alatiris din pala doon sa may duhat. Sabi ko hindi Papa Yam, yung gitna sa may lychee. Sabi niya, ah, laki pa pala. Sabi ko hindi, hindi naman natin ka ako susundan yung hahabulin yung ano, kahit half meter lang ang itaas. Ang laki na po ng ang ilalalim ng fish pond nun. So ito oh, may tubig na nga dito. Hmm. Sabi niya ganun ba? Malaki-laki pa, sabi niya. Akala ko tapos na. So tingin ko kailangan namin mag-level para maayos na talaga, mabigyan sila ng uh, guide kung hanggang saan yung, kahit magtusok lang po kami dyan, yun na yung dulo yung hahabulin nila, yung mga dulo dyan. So hanggang dito yan eh. Ito oh, medyo umusog nga ng konti, pero okay lang. Dito na tayo sa ito ng uh, malunggay. Alam mo, malawak pa naman po.
So ito hindi pa na tatambakan. May mga pamingwit pa dun ah. Pero ito, marami pa pong ah, taas na, medyo mataas na nga ito. Ang dami pa dyan, no? Tutulak. Bagay, kahit hindi na, kahit pa ganun din siguro ang lupa, wala namang problema. 'Di ba? So, ganun na lang. Hindi na ganun ka, kasi pag hinabol natin yan, pagdating doon, baka hanggang liig ko na naman yan. So, hindi na po natin kailangan habulin yun. Hmm, taas na rin naman po yung ano. Shoutout pala kay Kafarmer Alex Magat. Ayan, nag- nag-chat siya sa akin. Kafarmer, huwag ka maniwala. Yung ayungin hindi maselan yan. Dati nung kabataan ko, wala pang mga pang-spray dyan sa palay, eh, ang daming ayungin sa palayan. So, kung ganun po, eh, yun ang nagbibigay sa akin ng uh, lakas ng loob na subukan. Sabi ko nga, eh, ano ba naman yung sabihin mo nang bumili ka ng limang libong uh, peraso, di ten thousand. Sabihin mo na, di sinubukan mo dito, di ba? Oo. Pag sinubukan mo naman, ha, jackpot mo, eh di ayos. O, ito na naman yung mga bikers, oh. Kulang kasi sila ng isang bike. Nag-aaway-away sila lagi. Si Rowan tsaka si Queen Queen. Kasi yung bike niya, yan, oh. Oh, kaya na din ng isang maliit. Eh yung balance bike ayaw na nila. <laughs> Ganyan talaga mga bata. So ayan po yung uh, ating uh, ano dito. Di ko nga alam kung bagay susudsurin pa pala yan dyan. Masyado nang marami yung dinala nilang lupa dyan eh. Dapat dito na sila naghuhulog eh. Total, mat, ma, ano naman na to, matigas. Dapat dito na sila nag, uh, nagdadump ng nagdadump, ano. Tingnan natin. Hmm. Medyo marami ang order natin ng Sunday. Sunday pala, na-overlook ko. Saturday, di ko nga po alam kung magbubukas kami. Kasi may mga tumawag naman, pero laban na. Kasi ayoko naman po makadisappoint ng uh, bisita, di ba? So, ah, sabi ko nga, bebe, ano kaya magsara tayo ng Sabado, Linggo na tayo magbukas. Kasi parang uh, kutob ko mukhang, uh, alam niyo na, Black Saturday yon, di ba? So, baka kako wala din pumunta. Pero, Marami din naman pong pagdating sa ganyan eh, ang hinahanap nila eh, di ba? Long weekend eh. Happenings. Sunday talaga, medyo marami na po. Alam, eleven na ba? sampu na ang nakalistang orders namin. So, ayun, medyo busy-busy tayo. Bukas, eh, wala siguro. Mamalengke lang ako bukas. Ayan. Ang gaan magaan ang pakiramdam ko ngayon mga ka-farmer, mga ano, uh, ayos pala talaga yung ano, ah, nasanay na po ako. Actually three o'clock gaya ngayon, nakakain na naman ako ng last na kami, nagsabay na kami ni Bebe. Duet kami eh. So <laughs> hindi na po kami kumain din ng, uh, hindi na kami kakain niyan hanggang alas tres lang kami kumain kanina, tapos kinabukasan na kami kakain. So paggising mo ng uh, six o'clock, isang oras na lang hihintayin mo, may sixteen hours ka na. Kung matukso ka mang mag-almusal, naka sixteen hours ka na. So, pasok pa din, di ba? So, sa sixteen hours na window na walang kain. So, pero kami, sinasagad na namin ng mga alas diyes. Miss, nung kahapon, nabot ako ng alas dose na, eleven thirty. Kanina alas diyes, eh, nagluto ako ng uh, paksiw. Pero konti lang nang kinain ko, nabusog na ako eh. Sabi ko, ganun pala pagka medyo talagang ano na yung tiyan mo. Medyo yung stomach mo ay nag-shrink na. So, nasasanay na siya na konti ang laman. <laughs> Sana po tuloy-tuloy na kasi kinakabahan na rin ako. Alam niyo na, medyo tumatanda na. Kailangan ko na pong mag-bawas uh, talaga ng timbang. eighty plus na ako. So, nag eighty-two. Ah, eighty-eight. Pinakamataas. Kaya medyo nagulantang ako eh. Sabi ko, wow. So, ngayon, nasa mga eighty-four. So, nakakaapat na kilo na. Ah, sana tuloy-tuloy na po mga farmer, no? At uh, medyo nakakatakot eh kasi nasa barko ako sixty-eight, seventy lang. So malaki-laki po ang inilaki. <laughs> Lahat na nakakakita sa akin, oh, ang laki ng tinaba mo ah. Binibiro ko na lang eh, sarap kumain ka ako. <laughs> Pero syempre, di ba? Uh, ano talaga, matanda. Ano ba ito? Ganda pa yung ano to. Ano nangyari dito? Yung mga ano, mamimingwit natin, oh. Ganda pa ng reel na to, hindi nila iniingatan. Ay, nako. Ah. So, ayan. Tapos, nga pala mga farmer, malapit na po kami mag bawas na ng mga papaya. Puputulin na po namin yung mga papayang yan. At uh, papalitan na po natin ng Bago. Pero syempre, maghihintay pa kami ng unang ulan. So, wag muna ngayon. Tingnan mo yung mulberry na tinusok ni Kongkong, oh, nabuhay. Hindi naman natin kailangan yan dahil magperwisyo yan mga farmer. <laughs> Uy, iba, pwede pa tong mga hagod ah. Oh. Mga hagod pa oh. Yan, ikot-ikot lang tayo. Tinitingnan ko itong ating uh, nyog. Mukhang hindi naman dwarf ito. Kasi kung dwarf ito, may bunga na sana to eh. Oh. Diba? Wala to, wala, hindi. Peke ito. Mukhang mataas din to. Ah, loko ako ah. Dahil manloloko sa mundo, no? Hirap naman mag-isip ng masama. Kasalanan din, di ba? Nag-isip ka ng masama sa kapwa, kasalanan din. Oh, paano ka? Saan ka lulugar? Ay, so ayan. Ah, yung sinasabi ni Kongkong, kuya, tutubo din yan. Hindi ko na tinanggal kanya. <laughs> Kailan? Ay, nako. So, bale, tag-ulan. Tanim ulit tayong talbos. Pakain muna ako ng kalapate. Hmm. Tapusin muna natin yung vlog. Malaki-laki pa palang trabaho to. Popostehan pa. Babasagin pa yung pinaka... Dahil sumablay sila dyan eh. Ah, pataas yung ano nila, buhos. Hindi nag-level. Hmm. Ayan. Poste, tapos ilaw. Isa pang ilaw. Tapos ito pinapatanggal na ni Papa Yam din pala daw. Kasi nga naman, bibilog uli siya. Nako. Ah, wala na atang bato-bato. May bato-bato pa ba tayo doon? Na? Meron pa? Yung mga ganyan, yung gabal doon, wala na. Yung mga pinagpilian, meron pang pailan-ilan, no? Meron pa.
Yung nandun sa may bogie doon.
So, isarado na lang natin to, bebe, kahit wag na mo.
Hmm, sarado na lang.
Kahit wag na tayo maglagay ng sinasabi mo.
Hmm.
Kasi, useless eh.
Oo, hindi, tsaka gastos.
Ganun din. Kaya nga, yun na nga. Tsaka ganun din eh.
Nana.
Gaganunin, titibagin, poste. Dito pa lang. Gastos na yan. Hmm. Pero hindi mo nang pwedeng hindi gawin yung ganyan, ang pangit.
Alin?
Ito, delikado pa sa mga bata.
Oo. Tutuloy mo na yan, syempre.
Kaya nga, pwede ka pang maglagay dito ng, paano kaya magandang gawin dito? Table, pwede ka dito, pwede ka, pwede ka dito magluto eh, no?
Swimming pool ng bata. Joke. <laughs>
Na, oh.
Ah!
Didiligan mo pa yan, papatayin na yan.
Lilipat dapat.
Yung mangga. Yung mangga wala na yan.
Ano yung halaman ko?
Ito.
Hindi ito, oh.
Ito yung ano, mangga wala na yan. Bunutin mo na yan, Sal. Baka ma mapanghinayangan pa yan pagdating ng panahon. Kinain nyo yan eh. Tumubo na lang eh. Wala na yan. Sorry. Sorry.
Yung Vogue ko, huwag niyong patayin.
Manunusok lang ng tao yan.
Alin?
Yung bogi mo.
Inano ko yan, di, i, dyan ko tinransplant. Pwede namang iwanan yung pag ganun. Oh, si Rowan. Kakasabi pa lang ni Doc.
Ano?
Nagsuka.
Nag?
Suka.
Sino?
Rowan.
Bakit daw nagsuka?
Ewan ko baka umiyak doon. Narinig
Sobrang pagod lang yan. Ang likot eh.
Kailangan suplado nung nakahiga lang. Doon sa nakaupo. Ah, Binabantayan.
Katulog na, kawawa naman. May happy pa na ano. Oh.
One four.
Oh.
Nagsuka yan! Itong big pan. Bot, dede.
Na?
Gatas.
Ah, sinuka niya gatas. Na sobra sa uh, likot. Kaya routine niya araw-araw pero wala din nangyayari. Ito lang ang maganda oh. Yung laging basa na lugar. Oh, ayan. Pero yung ito wala. Namatay na. Kung kung pala papasok bukas. So, papasok daw siya. Pasok ako, kuya. <laughs> Ano kaya ipapagawa ko? Ah, yung sa may project kami sa Kalapate pero sandali lang naman yun. Eh, magdidilig-dilig na naman yun. Tapos sa Yun nga sabi ko, magpulot na ng mga tae ng ano eh, ipunin namin eh, kasi makakapagtanim. Pag na, na, na ano na po yun, pwede kami magtanim-tanim dun, oh. Ang ganda ng lupa na yan. Pwede kami nga kahit papaano makapagtanim-tanim dyan ng ano, 'di ba? Gagawa kami ng garden. Pwede. Plat na, kaya lang ang tubig ang problema, ano. Ah, dito pala, lapit lang. May mga ano pala dyan, may mga gripo pala ako dyan. So pwede yan. So ayan mga ka-farmer, sana magtrabaho po sila bukas. Dahil hindi naman sa pag-aano ako'y kinakabakabahan. Dahil ang uh, ang kalaban nating uh, thunderstorm ay kumakaway-kaway na. At nagka, nagkakaroon na po pa ilan-ilan. Tapos eto, sabi nila susudsurin daw to, lilinisin talaga nila na makuha po lahat halos ng uh, ng lupa na pwedeng kuhanin. So talagang nanapnapin, sabi nga nila, ng uh, loader, ano. So hopefully magkasya po ang uh, lupa para hindi naman na tayo mamroblema. Pero worst come to worst at kapusin, may pakho naman na kukuha. Kaya lang mas tatagal po ang ating trabaho. So ayan. At uh, bukas ano na naman ang ating uh, gumawa ako ng lumpia pala kanina, isda, mga ka-farmer. Ayan, tapos nagbalot ako ng malaking lumpiang isda, tapos oatmeal. Yun lang po ang kinain ko. <laughs> Sana mapa, mapakaway ko naman yung seventy-nine bago ang uh, May. Kaya kaya. <laughs> So ayan, bahala na. So ayan, maraming marami pong salamat. At meron ba tayong babatiin? Uh, see you soon pala kina Pia at Lexton Sigwa. Ayan, sa Sunday po ay pupunta sila. At uh, sino pa ba? Sina Tito Rick Galang. Ayan, tumatawag siya kagabi. Eh, pagtingin ko, nakatulog na ako Tito, pasensya na, medyo alam mo na. Ano tayo eh. Ah, may pinapanood ako sa YouTube, nakatulugan ko. <laughs> Mag-isa lang po kasi ako natutulog ngayon dito sa kwarto. Ayan. Iniiwanan ako ng mag-iina na ando sa taas. Mas enjoy silang natutulog doon sa roof deck. Pero okay na rin, at least uh, gagamit yung roof deck. Actually, tinawag pa nga ako ni Bebe kasi may supermoon daw na ang pula-pula ng uh, ano ng uh, buwan kagabi. So umakyat pa ako. Tapos noon nakatulog na ako. Ah, ano pa ba? So ayan, tumatawag siya. Ayun, marami pong salamat sa suporta ninyo ni Tita at si Narika, ayan, si Ate Marisa Kristovich din. Maraming salamat po sa iyo, ate.
Siyempre sina Ate Sylvia, walang sawa. Maritesan, ayan. <laughs> Sina Tita Susan. Ah, Tita Aida Gascon pala, ayan, kumusta po? Malapit na atang uwi ni Tita Aida. So, sana magkita po tayo ulit, Tita. Ayan. So, bukas, ewan ko, sino papasok bukas? Wala. Ha? Oh, magpe-prepare nga pala tayo ng ano, ano? Oh, pwede na.
Bawal, baka papasok ko sa Monday.
Oh. <laughs> Ay, nako. Ayan. Okay na tayo. At ako'y magpapakain na ng aking mga kalapati. Oh. Oh, ganun din eh, no? Ayan, maraming salamat at magandang buhay. Bunater, oh. Oh, oh, oh. Oh, galing magbilang yan. Talo si Rowan. Bunater. Oh, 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 mayabang na rin, oh. Bagay, magtitri na nga pala ito sa June. Ka-birthday ko to eh. June ten. Oh.